Dito tayo guys sa ginawa kong chicken range guys. Papakita ko lang sa inyo kung paano set up. Tsaka kung may mai-suggest kayo o kaya kulang sa ginawa ko, please comment na lang. Ito lang yung ano, papakita ko sa inyo kasi ginawa ko to naulan kaya di ko na videoan. Ngayon lang nagka time na ano, kuha ng video, tapos na. Pero marami pang kulang kaya nung bubong sa pahingahan nila, kulang pa yung ano, bubong na kinabit ko doon. Kaya may nakuha na ako, use na siya pero lalagay na lang. Ngayon, ito yung chicken range na ginawa kong setup. Yan. Yan yung kuha niya, kabuuhan. Parang backyard pa lang to guys kasi maliit lang. Wala tayong budget. Yan. Pakita ko sa inyo kasi kulang pa yung bubong niyan. Yan, tapos na yan kasi ginawa ko yan ano eh, naulan. Ano. Sukat nitong na-order kong net, ano to eh. Parang 1.5 inch yung sa kabila. Ito yung unang order ko. Ito. <clears throat> Ito guys. Di pa tapos yan, may bubong pa yan doon na kulang. Kita siya dito. Kulang guys, kulang. Yan. Yan mga ito para di sila mainit, malamigan pagkagabi. Yun yung kabuuan niya. Yun naman, yun, sisiw. Pagka pisa, diyan ko nilalagay para isang anuhan lang. Ito, malawak naman to pero dito ko lang gustong gumawa. Yan, maliit lang siya para hindi sila masyadong magsitakbo. Yan. Tapos guys, may nakuha kong ano, yero. Gamit na siya, pangdugtong ko dito, pang dagdag ko dito sa kulang bubong. Ah, hindi ko na nga ano, pakita ko lang sa inyo. Ito, tatanggalin ko to. May lima ako dong nakuha. May lima ako dong nakuha, dito ko lalagay. Tapos doon sa kabila, butas-butas kasi yan. Ito, pinasiguro ko lang to. Ito tapat nito. Ano to? Ilalim niyan, paitlogan na. Kaya gagawin ko yung ditong kulang para maliliit na sisiw. Ay medyo malaki-laki na siya pag mga hanggang mga kamao na. Dito ko na nililipat. Ano? Ano?
Yan. Ang anim niyan guys, yun yung pinagpalit ng yero na ilalagay natin dito. Ito, butas na yun. Yan. Kulang-kulang yan. Kasi nung ginawa ko to, kulang materyales. Wala tayong budget eh. Yun yung ano, paitlogan. Doon sa loob. Yun. Yun lang yung may pasigurong yero. May bubong. Yung nakuha ko doong 5 yero, dadagdag ko yun dito. Ayusin ko pa to. I-update ko na lang kayo. Ayan, pinakita ko lang sa inyo kung ano yung setup. Yung setup niya. Yan. Tapos pagka medyo lumaki na yun, doon ko ilalagay. Tapos pag may namisa ulit, lalagay ko doon sa kulungan. Para yung pinagkainan nila babagsak doon. Yung medyo yung nandyan, pag binaba ko andun, para yung ibang pagkain sila pa rin makakakuha. Ito yung medyo malaki-laki na. Ito. Yan yung setup niya guys. Kung may suggest pa kayo na kulang, pwede nyo naman sabihin. Ito lang, pinakita ko lang yung kung ano yung naisip ko paanong paraan. Tsaka kung maayos, maganda ba ang tingnan. Yan, tatlong layer yan, tatlong layer. Hindi ko lang pinag-isa. Para yung iba may lagayan tulad nito, sisiw. Ito yung setup niya guys. Open. Open yung sa taas. Yan. Ito. Ito yung mga plastic guys. Yan. Yan, plastic na yan. Pantakip lang yan sa ano, mga inumin para di mabasa pagka medyo pag na umulan. Pero meron tayong mga painuman sa hindi nababasa. Ito lang yung setup na pinakita ko. Ito kung malaki, kung may budget pa nga, kahit hanggang doon pwede yung gawan. Kasi amin naman yan. Ito maliit lang to kasi wala pa tayong budget. Ito. Yan. Ito yung likod nila kung ano sila dyan. Papahinga sila sa gabi, dyan sila may bubong. Yan. Ito yung lima dyan ko ilalagay tsaka doon. Nakita nyo naman. Ito. Ito guys yung ano, ilalim. Ano. Ito nilagyan ko lang ng ganito para pag nagabi nandyan sila sa taas nakapapahinga, di masyadong mahangin. Balik tayo doon guys sa harap. Simple lang yan guys, simple lang. Kaya nyong gayahin. Tsaka maganda tingnan.
Yan guys. Yan. Yan. Sa sunod guys, papakita ko sa inyo yung mga kalalabasan nila. Kasi itong mga kaber, yung mga inahin, may halo yan, Texas na babae yung mga inahin nila. Inahin yan. Yan yung ginawa kong paitlogan. Yan yun. Yun yung sa sisiw pag napisa. Katapos noon dyan sa gitna. Sa gitna natin lagay. Yan. Para nahulog na pagkain, sila pa rin kukuha. Tapos pagka medyo malaki na, pag may sisiw na naman, dito naman. Tapos yung iba dyan, dito na ilagay. Tapos yung nailagay na dito, ililipat na dito sa pangatlo. Para dyan na sila hanggang sa ibenta o kaya katayin. Ang purpose nito guys, ano lang, pangkatay at saka pang ihaw-ihaw lang mga kamag-anak namin. Yan guys. Papakita ko sa inyo yung ano, yung bubong na sinasabi ko na ilalagay ko doon sa ano, sa hindi natapos doon sa dulo, para pag nagpahinga sila hindi mabasa. Kasi kulang nga, kasi dapat nga minadali ko, kaso wala tayong pera, kaya ang nakuha ko lang ay yung gamit na. Ayan, pupunta natin guys dito. <clears throat> Guys, lima yan guys, lima. Dalawa, sandun yung tatlo. Yan guys, gamit yan guys, lima. Ang kapalit nito guys, anim na sisiw, yung sisiw na doon, yung mga kasama nun, yun yung pinagpalit dito guys. Yan, tatlo. Yung gagawin natin guys, pangdugtong doon sa kulang doon sa bubong. So yun lang guys. Pag naikabit na to, papakita ko ulit sa inyo kung paano ko ginawa. Kasi tatanggalin ko yung mga ginawa, pinaglalagay ko doon na ano, para di lang sila mabasa. So yun lang. Thank you. Subscribe at saka palike na lang din kung napanood nyo, o kaya kung may suggestion kayo, pwede nyo rin comment dyan sa baba. Yun lang guys ha. Update ko kayo pag naikabit ko na to. Sana kung di umulan bukas, sunod na araw, kakabit ko na yan. Kasi dito sa amin, ano, ulan init dito eh. Yun lang guys, salamat. So ayun guys, kung natapos niyo yung video, paki-comment na lang kung anong kulang at saka pa-subscribe para sa sunod kong upload yung sa bubong, para ma-updated kayo. Pa-subscribe na lang kaya pa-like.